Ay, Ineng, mamumuti lang talaga yung mata mo sa kakahintay dyan. Oo.
Nay, tama na.
Huwag ka nang humopya kasi nadarating pa yun si Bonnie para sunduin ka dito tapos ihahatid ka. Hindi mo yari. Kasi malamang, yung taong yun, natauhan na yun. Oo, na-realize niya na talaga naman wala siya mapapala sa pag-aaksaya niya ng oras sa'yo.
Tiyang mabait po si Bonnie. Hindi ho siya kagaya ng iniisip niyo.
Ay, hindi kaya. Pare-pareho yung mga yan. Oo, naku, ewan ko. Ewan ko ba dito? Lilet, hindi ka na talaga nasanay, no? Tignan mo, ang mga taong yan, walang gagawin kundi iabandona ka. Tapos, iwanan ka sa ere. Tignan mo yung nanay mo. O, yun ang ginawa sa'yo. Si Sir Ramir, yun din ang ginawa sa'yo. Kaya panigurado, yan si Bonnie, ganyan-ganyan din ang gagawin sa'yo.
Nay, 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 tama na ho. Mapapaaga yung menopause niyo. Pagtuloy niyo pinag-initan yung bestie ko eh.
Eh, bakit totoo naman yung sinasabi ko? Tsaka isa pa, dapat nga nagpapasalamat sa akin yan si Lilet kasi nire-real talk ko siya. Para hindi siya umasa, para hindi masyadong masakit. Ganon. Alam mo dapat mong gawin? Sumunod ka sa akin doon, sa tindahan ng daming tao. Ha? Sumunod ka sa akin.
Opo, Nay. Bestie, sorry ah.
O, hindi ba tama ako o tama ako?
Behave naman ba ako kagabi kahit lasing na lasing ako?
Wala kang maalala?
Wala. Mm, huling naalala ko lang binubuyo ako ni Kurt tsaka ni Melissa na uminom. Tapos pagkatapos nun, blurred ni, blanco na. Kaya napapraning ako baka may nagawa o nasabi akong hindi maganda o nakakahiya.
Huwag ka nang humopya kasi nadarating pa yun si Bonnie para sunduin ka dito tapos ihahatid ka. Hindi mo yari. Kasi malamang, yung taong yun, natauhan na yun. Oo, na-realize niya na talaga naman wala siya mapapala sa pag-aaksaya niya ng oras sa'yo.
O, Lilet. Sabi ni Melay, di ka pa daw naghahaponan, ha? Marami ka daw kasong pinag-aaralan. Kaya ito, dinalang kita ng pagkain.
Salamat po, Chong.
Lilet, ayos ka lang ba? Parang may bumabagabag sa'yo eh.
Chong, si Bonnie po kasi.
Oh,
Naninibago po ako sa kanya. Dati po, sabay kami pumapasok, sabay din kami umuuwi. Tapos, halos araw-araw po sabay kami kumakain. Maya-maya din magka-text po kami. Nung mga nakaraan po, parang iniiwasan niya ako. Iniisip ko naman po kung may nagawa ba akong kasalanan sa kanya para tampo siya. Pero wala po kasi talaga akong maisip na nagawa ko eh.
bakit hindi mo siya puntahan? Kausapin mo ng masinsinan. Para malaman mo kung ano yung dahilan bakit siya nagkaganon.
Eh, Chong, paano po kung tama si Chang Lani? Paano po kung ayaw na makipagkaibigan sa akin ni Bonnie?